Dahil may halo itong sodium chloride. Sodium chloride? Bel, ano ba yung sodium chloride?
Zonrox.
Asin.
Ay, asin.
Ang sodium chloride ay mas kilalang bilang asin.
Asin.
Ah, asin pala. Asin lang yon. O ngayon, alamin na natin kung paano nagiging magic ingredient ang sodium chloride.
Asin lang ang nagpatigas doon?
Hindi lang.
Ang tubig sa loob ng aquarium ay may halong maraming maraming asin. Iniiba nito ang freezing point ng tubig na karaniwan ay zero degrees Celsius.
Mm. Yun na.
Kapag naabot ng tubig ang freezing point, magiging yelo ito. Kapag nahaluan ng asin ang yelo,
Ay, ito na lang.
<laughs>
freezing point nito hanggang negative twenty-one point
Sabi ko, wag masyado
Mama,
one
marami, ate.
mama, mama.
degrees Celsius. Sa sobrang lamig, kayang i-freeze ng tubig ang ilang bagay na ilalagay dito. Kaya parang matay na tusa ang tubig na may asin.
Bakit yun na? <clears throat>
Nagagawang matigas na parang bato ang mga bagay na binababad dito.
Opo.
Ganda rin ng asin, no? Oo nga. Kala mo may magic yung tubig.
Tulo na laway na tulo.
Pero hindi pala maraming maraming asin.
Anak yata ni Ong Bak yan mo eh.
Pero alam mo, hindi lang yan yung science ng
Hmm. Inaantok ka na? Inaantok na, inaantok.
Science. Hindi, pero tingin ko, mas mapalakpak pa.
Yun na!
Na kaya natin makagawa ng lava ng plastic bottle na ito. Tulong ng asin.
Kakausapin nga eh.
Una, graphic tayo.
<laughs> Inaantok ka na? Matutulog na tayo?
Tubig.
<laughs>
Hmm.
Hmm.
Ayan, lagyan natin ng food coloring para mas makita natin yung effect mamaya ng uh, um, lava lamp. Lava lamp. Hindi pa ako nakakita ng lava sa
<laughs>
And then ngayon, meron tayong vegetable oil or cooking oil at uh, lagay tayo ng mga water stock.
Ay, tawanan pala.
Hindi talaga halo yan. Iba yung density na ito. O, Jinx, lagyan na natin ng asin.
Tama na, Jim. Matutulog na kami.
Oo, para sumayaw.
Asin?
Yun, no? O, di ba?